Ayan, welcome back mga idol. Ah, matagal tayong hindi nakapag-upload ng ating uh, video mga idol, no? So, ayan. Ah, lagi tayong uh, busy sa trabaho. Ilang araw na din mga idol na wala tayong upload dahil nga busy tayo sa trabaho. So, ayun mga idol, ay samahan niyo ako sa aking uh, spearfishing adventure. So, ayun mga idol, medyo hapon na at uh, tayo atake na mga idol. At uh, sana makahuli tayo kahit pangulam mga idol. So ayun mga idol, kita-kits tayo sa loob.